Tara, samahan niyo ako tuklasin kung bakit nga ba nagte-trending si Carolz Café dito sa Dubai. Lahat ng yan ay titikman natin para malaman ko kung bakit nga ba dinarayo ito ng mga kababayan natin dito sa Muraqqabat. Ay wow naman, may baked sushi na pala ang Carolz. At syempre, hindi ko palalagpasin yan. 20 dirhams lang yan mga kaiyut.
Sulit.
At natakam ang cameraman ko. Abay syempre bibigyan ko. Inggitera yan eh. Eh baka magtampo. Hindi pa ako kuhanan ng video.
Lasa yung salmon, di ba? No? Kung ano yung nagustuhan ko, una, creamy siya, hindi siya dry. Pangalawa, lasang-lasa mo na yung salmon, hindi tinipid talaga sa ingredients. Mainit-init pa, di ba? Tapos kompleto siya, tingnan mo, oh. Yung iba kasi, may natikman ako na baked sushi, bland, tinipid yung toppings niya. Ito hindi, tingnan mo yung layer niya. Oh, saan ka pa? Tapos ito pa, yung pinaka-seaweed niya, hindi siya yung ordinary seaweed na ginagamit sa sushi. Yung kasi iba. Then, yung binibigay ni Carolz, imagine 20 dirhams lang ha, roasted seaweed yung sinuserve niya. Diba? Oh, saan ka pa? 20! My God, arte ka pa!
Meron din silang iba't ibang klase na lutong ulam at merienda na garantisadong bagong luto araw-araw na swak na swak sa budget mo kabayan. Papaagahan, merienda, tanghalian, o hapunan. 5 dirhams lang! Tuwang-tuwa ako nang malaman ko ang Carolz ay nagbebenta rin pala ng mga kakanin.
Ang sarap niya eh. Para siyang leche flan na kasaba na meron siyang makukulo. Kasi lalaban yung tamis alat dahil sa cheese. Meron na ba kayo magbalat ng suman? Marunong ako. <laughs> Oh. <laughs> Oh, pare suko. Ang sarap naman ito. Alam mo yon, Pinas feels, pag from cassava, pichi-pichi to suman. Pag nag-crave kayo, punta kayo ng Carolz.
As in, masarap.
Grabe talaga init dito sa Dubai. Kanina pa ako nagfo-food trip dito. Tagaktak na ang pawis ko. Buti na lang may halo-halo overload. Balita ko, homemade lahat ng rekados ng halo-halo ng Carolz. At hindi debote na nabibili lang sa supermarket. O diba, Pinas feels. Alam kong hinihintay nyo ang feedback ko sa pizza burger. Literal na Hawaiian pizza sa ibabaw at tipikal na burger naman sa loob. Good packaging na sa halagang 20 dirhams with overload cheese mula ibabaw at loob. Aling Carol, kumikita ka pa ba?
Ano pong hatol mo, Duday?
Aarte ka pa ba sa 20? Dito lang sa mama magmukbang dito.